Sa bawat sulok ng lumang baryo San Roque, may pusang itim na biglang sumusulpot tuwing gabi. Hindi ito basta alaga o pusang gala. Bantay daw ito ng mga lihim na hindi natin kayang makita. Sabi ng matatanda, kapag sinundan ka nito pauwi, huwag mo itong itataboy. Dahil baka hindi lang pusa ang pinapaalis mo, kundi ang swerte at buhay na dapat sanay sa'yo. Ngayon, tunghayan natin ang kwento ni Thomas, ang taong tumanggi sa swerte na dala ng pusang itim. Sa makipot na eskinita ng Baryo San Roque, mahina ang ilaw ng poste at tila ang dilim ay may sariling lihim na binubulong. Sabi ng matatanda, may pusang itim na sumusulpot tuwing gabi para magbantay. Hindi para manakot, kundi para ilayo ka sa kapahamakan. Kapag sumama ito hanggang pintuan mo, ligtas ka. Pero kung palalayasin mo ito, may mawawala sa'yo. Isang gabi, pauwi si Thomas. Galing sa inuman, amoy alak, dala ang supot ng natirang pulutan. Dumaan siya sa madilim na eskinita, walang kasama, kundi ang tunog ng sariling yabag. Sa dulo ng kalsada, mula sa anino, biglang kumislap ang dalawang mata. Isang pusang itim. Tahimik itong lumapit at sumabay sa lakad niya. "Hay! Alis ka riyan," iritado niyang sabi. Tinadyakan pa niya ang hangin para paalisin. Pero hindi umatras ang pusa. Sinundan pa siya hanggang mismong pintuan ng bahay niya. Pagtapat sa pinto, naupo ang pusa, parang bantay. Tumitig ito sa kanya, para bang may gustong sabihin. Lasing at naiinis, kumuha si Thomas ng patpat. Tinaboy ang pusa. Tumakbo ito palayo sa dilim. Tumawa si Thomas, saka binuksan ang pinto. Tahimik ang bahay, tulog ang asawa at anak. Bumagsak siya sa kama, hindi na nagpalit ng damit. Hindi niya alam, may maliit na butas na pala ang hose ng gasol sa kusina. Kanina pa kumakalat ang amoy na hindi niya napansin. Makalipas ang ilang oras, nagising si Tomas sa matinding hilo. Biglang humangin at bumagsak ang kurtina sa gasera na naiwan niyang may sindi. Isang iglap, pumutok ang apoy. Kumalat ang usok at apoy sa dingding. Tinangka niyang isalba ang pamilya, pero mabilis ang lahat. Kinabukasan, usok at abo ang iniwan ng bahay ni Thomas. Siya lang ang natagpuan. Buhay, pero sugatan at tulala. Ang kanyang pamilya, hindi na naisalba. Sa labas, sa gitna ng mga abo, naroon ang pusang itim. Nakaupo ito sa harap ng nasunog na pintuan. Tahimik lang itong nakatitig kay Thomas, parang sinasabi, "Hindi ako ang malas. Ako ang bantay na pinalayas mo."
Simula noon, tuwing gabi sa eskinita ng San Roque, kapag sumusunod ang pusang itim, walang nangahas magtaboy. Mas mabuti nang may pusang itim sa pintuan kaysa pumasok ang kapahamakan na hindi mo nakikita.